Ayan guys, nasira pa yung motor guys. Ayan. Ito yung motor ng tubig namin guys. Nasira siya. Pagka ano naman talaga eh, no? Bis na kailangan na kailangan yung tubig. Ngayon pa talaga nasira. Kailangan na namang maghihila ng tubig. Ang hirap kapag walang ano guys, yung motor sa tubig ba. Kasi palagi kang nag-iigib. Palagi naghihila kumbaga ba. Nalinisan ko na ito kahapon. Then dito naman pala nilagay nung bata. Nung, ito yung pamangkin ng asawa ko. Yung tawag dito, yung damo, pagkain ng kambing. Nalinisan ko na ito kahapon eh. Dito na naman nilagay. <laughs> Maya pagalitan ko yun. <laughs> Okay na ito guys. Tawag dito eh. Dito, kumbaga dito guys, hindi siya pumapasok yung tubig. Dito lang talaga guys, oh. Ayan. Kailangan talaga maanuhan siya ng kahit na isang yero lang or dalawang yero. Okay na hindi napapasok yung tubig dito kasi medyo siya ano eh. Ayan oh. Talagang nakapantay lang siya sa may pintuan. Tapos yan, ito na yung switch ng ating CR, ilaw ng CR. Ayan. Saksakan ng washing machine. Ayan. Ang ganda na guys. Sarap na talagang lipatan guys. So pag makalipat tayo guys, ganito na lang muna siya talaga muna. Kasi yung sa baba, hindi siya makulayan eh, sabi ng asawa ko. Tapos wawalisan, paglilipat na kami. Eh, ito, hindi ko muna siya nilinisan guys. Kasi pag natakpan na yung butas doon sa likod ng daanan ng mga ano natin. Ano nga tawag sa Tagalog doon eh?
Ano mga tawag? Ay, basta, kaya naman, hindi ko alam guys kung anong tawag sa Tagalog. Eh, nakalimutan ko. Yung daanan ng tubig or dumi ba? Pag natakpan na yun doon sa labas, nandun kasi sa labas sa likod nito. Hindi ba kasi tinakpan guys kasi yung trabahador is may iba siyang ano, construction. Kaya umalis muna siya. Nakita namin siya kahapon kasi nung bumili kami ng stove, nakita namin yung ate niya. Sabi niya mga 3 araw pa daw, matatapos na yon. So, pupunta na sila dito. Ayan guys. Meter na lang talaga yung inaantay ko guys. Eh, yung plywood din, hindi pa rin natin na, ano, wala pa tayong pangkulay guys. <laughs> Nung plywood natin. Pero okay lang yan. Next time na lang. Tapos ayun na yun pala yung solar guys, oh. Diyan pala nila kinabit yung solar. Ayan. Excited na talaga ako guys. Sa totoo lang, hindi na ako makapag-antay na makalipat. <laughs> Pero ano, siguro pagkatapos ng design siguro dito. Ito guys, may laman pa to guys, konti. Konti, parang dito lang, hanggang dito lang yung laman niya. Ewan ko nga eh kung magkasakto ba dito hanggang dito eh. Kasi dito hindi pa nakulayan. Ito saglit lang naman. Hindi pa nakulayan kasi nga may nakatambak siya dati ng mais dito, di ba? Aalis yung asawa ko ngayon guys. Nakalaban na siya ng damit. Naligo siya sa ano, sa ilog. Sa ilog siya naligo kasi nga yung tubig dito nakakapagod maghila. Kaya sa ilog na siya naligo at saka dinala niya na yung mga labahin na damit. Naglaban na din siya. Siya pupunta siya sa city kasi nga magtatanong siya. Magtatanong siya sa mga ano para pupunta ng abroad. So sabi ko sa asawa ko guys, ano, bakit ngayon ka pupunta? Sabi ko ano nga, sabi ko, sino tutulong sa akin dito sa bahay? <laughs> Sabi, naano ako dito guys kasi dito nila nilagay ito sa kapitbahay ito dyan. Sa kanila ito. Dito nila nilagay. Eh dito pwede itong bahayan. Pag ito kasi pwedeng bahayan ng ahas talaga to. Sana doon nila nilagay banda doon oh, sa kanila. Dito nila nilagay talaga.
Yung labas natin dito guys, mabilis lang naman tong linisan kaya pwede nang next time kapag kalilipat na ako, next time na lang tong linisan. Kailangan ko muna magpahinga kasi guys, ay wag muna ako madaming maggagalaw kasi at saka yung asawa ko naman, di lang naman ano yung paglinis lang yung babantayan niya kasi may mga bata pa din sa Iman, nag-school pa din. Siya yung nagpapakain, nagdadamit. Siya pagkatapos, si Arin, maglinis ng bahay. Maglinis ng bahay, magluluto, asawa ko. Ayun. Ako minsan tulong-tulong lang ako sa pagwalis. Yung ganun. Ganda na ng bahay guys. Palagi ko talagang tinitignan to guys kasi ang sarap na talagang lumipat. Ayun oh, ang bilis nito, sa kabila nito, ang bilis nilang inararo yung lupa nila. Ang bilis niyang gumalaw si tatamnan na kasi nito ng ano eh, ng mustard. Yung mustard guys, yun yung oil na pinapanghilod ng mga tao dito. Yun talaga yung pinaka ano nila na ginagamit nila panghilot. Lalo na kapag ka ako, like, ako bagong panganak, at saka yung sanggol, hinihilot nila gamit yung oil. Yung oil na pala yun guys, pwede rin yung ginagamit nilang pangluto. Kapag no choice ka talaga na wala kang mantikang iba, oil na iba, mantika na lang, uy, sabihin ko. <laughs> Pag wala kang mantika na iba, kaya yun yung talaga pinaluto nila. Kaso lang, pag yung ginamit mo na mantika, yung mustard na yun, mabaho siya pa guys pag naging mainit na siya. Ayan. Ito na lang ho muna yung video natin for today guys. Tsaka maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. At saka ulit po pala, napapasalamat po ako sa aking mga sponsor. Basta po sa lahat, lahat, lahat po, napapasalamat po ako sa inyong lahat. Kay Ma'am Jane, nagpasalamat po ako. Kay Ma'am, ano, kay Ma'am Ruby Stephens, salamat po te. Maraming maraming salamat po ate. Tapos kay ano, kay Ma'am, ano ba yun? Basta, ano, kay Ma'am from Israel, pasalamat po ako ulit ma'am para sa stove. Salamat po ulit ma'am. And then salamat din po kay Ma'am from New York. Salamat, salamat po talaga sa inyong lahat ma'am. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. God bless more po. Thank you, thank you so much.
Ayan guys, bumili na kami ng gamit guys. Kasi may nag-sponsor po sa atin. Maraming maraming salamat po pala sa ano, sa nag-sponsor ng aking stove. At saka syempre sa mga pinggan na to. <laughs> Ayan. Bumili kami ng isang set nito. Para pagdating ni Nasi Swing, magamit naman tayo. Kasi nakakahiya. Ayan. Tapos ito yung cooker. Ganito guys. And then, ito naman yung sa stove natin. Ito lighter to para sa stove guys. Ayan. Tapos ito yung mga pinggan natin. Yung asawa ko pumili nito guys kasi yung gusto ko yung puti sana. Kaso sabi niya kasi nga yung mga luto dito is palaging may turmeric. Kaya hindi niya, sabi niya wag na yung puti, ito na lang yung ganito na lang bilhin natin. Ito kagaya yung pinggan nila si Swing, kagaya nito eh. Ayan. Malikabok pa talaga siya masyado guys. Ayan. So yung binili namin anim lang ata. Oo, anim lang. Mahal kasi yung bawat isang piraso nito. And then, ayan yung stove natin guys. Ayan. Tapos, yung baso natin. 7 piraso. Yung kawali guys, dalawa yung binili ko para ito sa pangpagulay ba. Kunwari magluluto ka lang ng konting gulay, ayan. Dalawa yung binili ko. Sabi ko hindi na sana ako bibili nito. Kasi kukunin ko sana yung sa amin dito ngayon sa mabinan ko. Eh baka magkagulo guys, kaya yun bumili na lang ako. And then, ito yung lutuan namin ng kanin guys. Ayan. Ayan, tapos bumili ako na ito ng tatlo. Ayan yung nabili natin guys. Tapos ito yung gas natin. Nung pagbili namin ito kahapon guys, na ano lang, tawag dito eh. Nanood lang yung binan kong lalaki. Bumili rin ako na ito. Bubuksan ko na ito maya pag makalipat na kami. Hindi kami ngayon lilipat guys ha. Kasi kulang pa rin yung ano, yung CR natin hindi pa nalagyan ng takip. And then, tawag dito eh, wala pa tayong tangke, wala pa tayong gripo, yung ganun ba.
Tapos yung ilaw, nagkabit ng ilaw, na ano na guys, na natuloy na yung pagkabit ng mga wire. Pero yung magkakabit ng metal, hindi pa rin dumating. Tinawagan na kahapon. So sinabihan lang yung asawa ko na bukas daw, tawagan daw sila ulit. Eh, sabi ng asawa ko, eh, nakailang ano na kami sa inyo, palagi nyo na lang sinasabi bukas, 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 yung ganun. Kaya sabi naman nung ano, kaya oo, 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 sige, sige, bukas tawagan mo ako ulit at para maano. Kaya bukas tatawagan siya ulit. Lagay natin to ulit dito lahat. Excited na akong lumipat guys, sa totoo lang. <laughs> Pero hindi pa rin ano talaga. Ay. Balik natin siya ulit dito lahat. Hi. Utaza! Dito ko muna siya ilalagay kasi ayaw kong ilagay siya doon sa bahay namin kasi baka may ano.